Hello, mga kakurdaps, mega mega love shout out, no. So our video for today, no, nagbuhat diay ko diha, mga kakurdaps, og kanang pangpababa sa atong mga timbang, no, o pang pa-burn fats. <laughs> Charot. So ang akong gibuhat diha, mga kakurdaps, kay nagkuan ko, nagbuhat ko, nag ano ko, nag-prepare ko og lemon, tapos ginger, tapos pineapple. So i-mix nato na, mga kakurdaps, no, i-blend nato. Ang nara, gibalatan na ni. Wala na ko na siya gibalatan, gihugasan lang nako siya, mga kakurdaps, ang ano, ang ginger. So karon kay hilig lagi tag tanaw-tanaw sa social media nga kanang kuan nga pangpababa sa atong mga timbang, no, ug kanang pangpa-burn fats nato nga bug-at na kay itong mga lawas. So kana inyong buhaton, mga kakurdaps. Pangpababa din siya og timbang, mga kakurdaps, og imnon ninyo siya kay kanang every morning nga kanang wala pa jud mo'y kaon. So 30 minutes pa ni kahuman ninyong inom, so 30 minutes pa labyon ninyo. Then hasa pa mo mukaon. Mainom mo tea or kuan, mainom mo coffee. So mao na ako ang perminting ginainom, mga kakurdaps, kung wala naman ko'y budget. So didto ko sa cucumber o kanang kuan, sa cucumber ko sa kanang ahos. So kana may buhata ninyo, mga kakurdaps. So habang naga ano ta diha ano, so i-shout out din ako tong mga nangadto sa akong live. So mega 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 love shout out to Bolvins PH, Yamko, mega mega love shout out, Marites Cadiz, Closing the Loop, Food Lover Vlog, Yuwin Clarita, Ibong Travel Vlog, Ras Do It Vlog, Papa John TV Vlog, Waray in Norway, Usang Rakitera, Kuya Willie Vlog, Mike Onico Iho Vlog, Kuya Nobels, Amigo, Zila V, Chimalin Pahayahay 0494. Mega mega love shout out, mga kakurdaps, no. So, si Vibes with Kisses, si Barira GB, si Ridel Marcos Remix, ayun, si Kuya Willie Vlog, hello, Main Farmer, OG's Vlog, Tunay na Buhay sa Europe, ayun. GC Cristobal, si KG Cristobal, ayun.
So na shout out na nako tanan, no. So diha na ako nagsugod og kuan, mga kakurdaps, nag-mix na nako to tanan diha, galo na tanan og kanang blender. So mao na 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 prepare na, no. So imnon na na ni Kakurdaps ron. Mana isa ka ano lang, isa ka cup lang, mga kakurdaps, ang ibutang niyo nga na ano, water. So to ara, giinom na jud ni Kakurdaps. Mahurot jud na nako giinom, mga kakurdaps. So let's drink. <laughs> Cheers, refreshing drinks. So wala pud ko'y ice ana, wala ko naga-ice, wala ko naga sugar honey ana. Pure jud na siya, mga kakurdaps. So ayun no, thank you, thank you so much for watching. Bye-bye.